Okay, makinig po tayo ha, ah, yung mga lalaki. Ingat tayo. Lalaki at babae, pero mostly mga thyroid na sakit, mga sakit na walang sintomas, yung bigla na lang umaatake sa kababayan natin. Okay? Pwede ito sa lalaki o babae, pero mainly pang lalaki ito. Bakit mas maaga namamatay ang mga lalaki? Okay? Mas naninigarilyo. Okay? Mas umiinom ng alak lalaki mas nagdodroga lalaki, mas stress ang lalaki dahil sa misis ba yan? Yung hormones sa lalaki din. Babae kasi may estrogen eh, protective yung estrogen. Genes sa lalaki, kulang ang exercise lalaki, unhealthy diet. At ayaw magpa-check up kung lalaki. Usually, yung mga babae mas nagpapa-check up, mas nag-iingat. So, itong mga sakit, titingnan natin. Pito na deadly. Number 1, abdominal aortic aneurysm. Baka narinig nyo na yung brain aneurysm, 'di ba? Yung pumuputok yung ugat sa utak tapos biglang namamatay. Merong abdominal aortic aneurysm. Delikado po 'to. Parang ang tawag namin dito, walking time bomb eh. So, ang katawan natin may aorta, may malaking ugat mula sa puso. Yan dyan, lahat yung main na ugat na may oxygen bababayan para sa kidney, sa liver, lahat yan sa buong katawan, buong paa. So, yung malaking ugat sa abdomen, ito, aorta yan. Siguro size niya, mga 3 cm, 4 cm. Dapat normal siya, isang tubo lang siya. Pero may mga tao, actually sa senior, around mga 1 to 2 percent, lumulobo in 2 percent of the time. Lumalaki, delikado po yan. Ayun, napanipis siya ng panipis. So, pag lumalaki yan, pumupulso yan. Bawat tibok, pulso siya ng pulso. So, unti-unti yan, pag nabanat siya parang goma, mapupunit to. Pag napunit yan, lalabas yung dugo, patay yung pasyente. Walking time bump to. Pag nakita may ganito. Okay? Sino ang nagkakaroon ng abdominal aortic aneurysm? Usually, more ang lalaki, pero pwede rin sa babae high blood na hindi ginagamot. Kaya sabi ko, very important high blood. Pag mataas ang blood pressure, hindi lang sa ulo pwede pumotok. Dito, yung lalaki siya. Okay? Atherosclerosis, mahilig sa cholesterol, matataba, pwede rin. Smoker, pwede rin. Ito mga risk factor, oh, high blood. Abdominal aortic aneurysm risk factor, high blood, atherosclerosis, cholesterol, unhealthy diet, naninigarilyo, sobrang alat kumain may lahi nagkakaedad abroad uh, pag senior mas prone na 'yan so ano gagawin natin kailangan papa pa ultrasound or CT scan makikita kung lumalaki yung tapos isa pa um, halos walang sintomas to eh o kasi unti-unti lumalaki kung chinek lang ng doktor minsan uh, lalo na sa mga payat na pasyente malakas yung pulso sa tiyan pag hinawakan mo ang tiyan, lalo na kung payat, pumupulso, pero delikado hawakan. Pag nadiin mo to konti, pag nadiin mo yan, puputok yan eh. O, kaya bawal galawin, bawal tusok-tusokin yung tiyan. Lalo na pag may ganyan, abdominal aortic aneurysm. So, binibigyan ng gamot, pampababa ng blood pressure, misan inooperahan yan. Uh, pinapalitan, pero serious operation yon. Okay, so, high blood, gagamotin, cholesterol, sigarilyo, titigil natin. Okay, deadly kasi yan. Number two, na tridor na sakit, wala rin sintoma sa una, brain aneurysm. Minsan, may headache, minsan walang headache. So, lahat naman sumasakit ang ulo eh. Kahit ako sumasakit ang ulo, pag marami kayo iniisip. Pero, paano mo malalaman kung aneurysm na pala? Diba? Paano malalaman na may aneurysm ka? Yung sakit ng ulo nito, usually, mas masakit than normal. Although, hindi mo masabi pa rin. Eh. Parang migraine, humihilab, hindi mo pa rin masabi. Diba? So, pero usually, mas masakit ito ng normal. Ito po, oh. yung kanina, lumolobo yung abdominal aorta sa may tiyan. So, masakit ang tiyan noon. Ito naman sumasakit ang ulo. Ito lumulobo naman yung ugat, yung artery sa utak. Para siyang grapes na nakaano, nakasabit ay eh, no, lumolobo. So pag papano nakukuha itong brain aneurysm na mamana? Uh, risk factor niya high blood din, high blood, smoking na o may lahi kayo na may aneurysm, di ba? So delikado to. Pag na high blood siya, pwede pumutok pag nagalit o may masyado na stress, nilikado po. Kaya meron tayong nababalita, 'di ba, mga artista. Uh, 20 years old lang, 30, 40 years old na na bigla, oh. Ano sintomas nito pag nag-leak na o nag-stroke na? Usually biglaan 'to eh, oh. uh, Severe headache, double vision, nawawalan ng malay, nagko-convulsion, nagsusuka, sumasakit yung batok dito sa neck. Kasi usually pag dumugo siya doon sa isang lugar eh, sa may lining ng utak, tawag dito subarachnoid hemorrhage. So pag dito sa lining, dito dumidikit yung dugo ah, hanggang dito sa batok, tumitigas yung batok. Serious to. Okay? Ano risk factors ng brain aneurysm? Pareho rin sa abdominal aneurysm. High blood, alak, sigarilyo, okay, namamana, smoking kay brain injury, <clears throat> tsaka illegal na droga, shabu, cocaine, anything na nagpapataas ng blood pressure. Number three, problema ng lalaki at babae din. Pero laging mas, <clears throat> mas a little more sa mga lalaki. Colon cancer. Ang colon cancer, papakita ko sa inyo yung picture. Ah. Colon cancer kasi may stage yan. Eh. Stage 1, 2, 3, 4. Pag maliit pa, stage 1. Gusto natin makuha maaga. So, nakita nyo yung cellula, normal, tapos naging cancer siya. So, uh, pag maliit, wala kang sintomas dito. Okay. Hindi mo ma-expect magkakasimptom siya. Eh. Baka magkasimptom siya pag ganito nakalaki. ba diba? Pag ganito nakalaki, mahirapan ka na dumumi. Pwede na dumugo. Pwede lumiit ang dumi mo. Pwede lumaki na ang tiyan mo. Pwede mamamayat ka na. Eh, papaano itong walang hiyang ito na maliit pa siya? ba? Diba? Kaya ka, tridor na sakit eh. Kasi pag maliit pa, hindi mo mahuhulaan. So, ano lang gagawin natin? So, pag edad 50 or more, papakolonoscopy. Eh, pwede ba natin pakolonoscopy lahat ng tao? Mga 20, 30,000 yun, ba? Diba? So, parang... Uh, mahirap siya. So, pwede natin gawin, iiwas tayo ay eh, paano tayo iiwas kung ang pagkain natin <clears throat> puro matataba. Okay? Ano risk factors nito? Fatty foods. Okay? Kulang sa gulay, low fiber. Kulang sa gulay, mas prone. Puro matataba, mas prone. Puro baboy at karne at lechon at crispy pata at chicharon bulaklak. Yan. Puro prito, puro fast foods. Prone tayo dyan constipated, ang tagal dumumi, every 3-4 days, laging naka yung dumi, pwede rin siguro. Diba? Yun ang mga risk factors. Alak, risk factor. Lahi, smoking, mahina sa gulay, kulang sa exercise. Kaya nga po, yung mga... Ma mapapansin nyo naman yung talagang mahilig kumain, maraming bisyo, mas maaga nagkakaroon nitong cancer. Usually, earlier age. Baka 50, 60 yung mga mas maayos yung pagkain pero kung may lahi, lalabas din pero later na baka 70 o 80 years old nakahaba na siya ng buhay niya delikado po ah colon cancer ingat tayo prostate cancer yan ang traidor na sakit sa lalaki usually hindi mo rin mapapansin kasi uh, pag yung prostate hindi mo alam yung prostate ba ito yung prostate eh. lumalaki lang ba siya either lumalaki lang ba yung prostate or may cancer na. ba? Diba? Kasi ang sintomas halos pareho eh. Hirap umihi, masakit pag umiihi, uh, ihi na ihi sa gabi, minsan may dugo, ba? Diba? Uh, parang balisaw-saw, isipin mo, uh, malaki lang yung prostate. Pero hindi natin alam, baka cancer. So, kailan tayo magpa-ultrasound. <clears throat> Papa-ultrasound para makita kung lumalaki lang siya o duda may bukol. Papacheck tayo sa urologist. Ito bad sign, back pain. Back pain is a bad sign. Kasi back pain, prostate cancer, lumilipat yan sa buto. So pag lumipat yung nag metastasize, yung cancer lumipat sa buto, ay eh, mahirap ng gamutin. Bakit nang kaka-prostate cancer ang lalaki? Tumatanda, namamana. Ito, pumunta ako sa urologist. Eh ang malaki ang prostate, takot sa prostate cancer, tigil baboy baka. Sabi mo, Dok, baboy baka. Lahat naman kumakain ng beef steak, di ba? Eh, sabi niya, sabi ng urologist natin, Dr. Kachalian, proven na yan. Beef talaga. Sabi ko, pwede eh, bang steak na lang? Eh, kasama daw ang steak. So, beef and pork. Siguro kung kakain kayo, di swerti swertihan na lang. Uh, mas less, hindi naman porke eh. kumain ka ng dalawang steak, magkaka-cancer ka na. Pero ang point is, tumataas yung risk. I-check nyo maigi. For prostate cancer, tumataas ang risk sa beef, sa pork. Ang gusto nilang protein ay yung isda at gulay. Fatty foods eh, ang risk factor talaga. Ayan eh. Lalo na sa prostate. Uh, gatas nga eh, not so sure, maaanghang, ayaw din ng, ng prostate eh paano iwas sa prostate cancer? Tulad sabi ko, smoking, tigil, di ba? Physically active, huwag magpapapayat, maraming gulay at prutas, di ba? Yan naman lagi pang prostate. Ito, sa taba, iwas taba. Iwas taba sa baboy at sa baka. Fat. At magpapacheck sa urologist. Number five, try na sakit lalaki man o babae, Diabetes dami ng may diabetes po ngayon. I think 5 to 10%. Dati, nung nag-aaral pa kami, parang 3% pa lang ata may diabetes. 3 to 4%. Ngayon, almost 10%. So, from 3 million Filipinos, naging 10 million Filipinos na ang tumataas ang blood sugar. Ito, wala rin sintomas. Pag ang diabetes nagkasintomas, late na. Ang problema nga, ito ang problema. Maganda sana kung kailan naging diabetic tayo, kailan tumaas yung blood sugar natin, alam na natin agad. Let's say, tumaas ng February. Ay, eh, dapat February pa lang alam mo na, or March. Paano kung tumaas ng isang taon na ito, nalaman mo two years after? Kasi nga yung sintomas, lalabas siya pag matagal na. Ano mga sintomas niya? Erectile dysfunction, hindi na makapagtalik. Lumalabas to after five, five years. Eh. Five years ka na diabetic. Lumalabo ang mata, nabubulag. Siguro ilang taong ka mo ng diabetic. Namamanhid yung kamay at paa. Pag nasugat yung paa, hindi nagihilo. Matagal ka ng diabetic nun siguro. Mga three, five years bago lalabas. Namamayat. Ito, medyo maaga-aga siguro. A few months. Nauuhaw, siguro within a few months, mauuuhaw ka na. Nilalanggam, nilalanggam yung ihi, eh, hindi naman lagi may langgam eh. So, baka hindi mo mahuli. Mahuhuli mo lang to, magpa-blood test ka. Kaya nga, check up regularly every six months, every year. At least on the year, na huli mo tumaas na blood sugar mo. ba? Diba? Yan po. Vaginal infection sa babae, fungal infection, diabetes din, nahihilo, laging gutom, uh, manhid, late to eh. Kaya nga siya, tridor, kasi matagal na siyang sumisira, sa halos buong katawan eh. Diabetes, sinisira niya buong katawan. Kidney failure, diabetes din ang problema. Heart disease, magkakapatid lahat yan. Diabetes, heart disease, high cholesterol, kaya deadly siya. Isa ring tridor na sakit, very common. 25% ng Pilipino may high blood. Oh. High blood. Bakit siya tridor? May mga tao, pag ang blood pressure 140 over 95, lampas konti, masakit ng ulo dito, dito, dito sa likod siya. Parang, parang mabigat, parang nahihilo. Actually, para sa akin, happy na nga ako na may sintomas sila. Kasi nga, sumakit ang ulo nila, magpapacheck sila na maaga. Ang problema, may mga tao, 180 na yung blood pressure, 200 na yung blood pressure, hindi pa rin nagpapacheck up. Eh. Diba? So, yun po ang problema natin. Yung mataas na blood pressure, hindi nagpapacheck up, sumisira na sa katawan. Diba? Kaya nga siya, tridor na sakit. Anong komplikasyon? Stroke. Okay. Kahit walang sira yung artery sa utak, kahit wala tayong brain aneurysm, basta high blood lang. Actually, parang ganito yan eh. Sa lakas ng presyon ng, pag, ng dugo ito, pag bumomba yung puso mo, malakas. Masikip yung mga artery sa so ang taas, ang taas ng sirit niyan. Kaya sumasakit ulo natin. Up to a certain point, puputok yung ugat sa ulo. Eh. May limit. Hindi natin alam ano limit natin. May tao 180 yung blood pressure 180 millimeters mercury unang numero puputok na yung utak. May tao 200 na hindi pa rin pumuputok. May tao nga 250 yung blood pressure eh hindi pa pumuputok, depende. May tao 160 lang pumutok na. So hindi mo masasabi at what number tsaka yung number na yan hindi yung laging mataas. Baka nga ngayon normal ka, o oh, 130 blood pressure. Ay nagalit ka, sumigaw ka, na-stress ka, hindi ka nakatulod, nagka-problema for the week. Tumaas bigla, di ba? So, oras na isang sirit lang nung BP, pwede na siya pumoto. Kaya nga siya, try na sakit. Kaya gusto ko may maintenance kayo lagi. May maintenance para laging mababa. Doc, normal na BP ko, iinom ka pa. Siyempre, iinom ka. Kaya nga naging normal yung blood pressure mo dahil nga sa gamot sa high blood para kontrolado ka kahit magsisisigaw ka sa ibang araw, nagalit, may sunog, may nangyaring sakuna sa pamilya, nagwawala ka, may gamot ka. Kung tataas man siya, hindi na siya ganun kataas. Okay? So gusto natin mga 120-80 ang perfect. di ba Ingat po. And lastly, depression. Depression sa lalaki at sa babae delikado. Pero mas delikado siya sa lalaki. Sa lalaki kasi ang depression, mataas ang suicide rate. Tsaka yung mga lalaki, tinatago yung depression. Hindi mo halata depressed. Eh. Gagawin lang nila, anong gagawin ng mga lalaki? Iinom ng alak. Okay? More mainitin ng ulo. Okay? More kain ng kain. Okay? Ganyan lang. Galit, helpless, guilty, hindi makatulog, hindi kumakausap sa pamilya, depressed na yun. So, baka iba si Thomas ng lalaki at babae. Walang energy, lagi nag-iisip ng may namatay, may mamamatay. Yan po, oh. hindi makafocus sa trabaho. Oh, kala natin, oh, tinatamad ka lang. Yung pala, depression na yun. So, iba yung male depression sa female depression, lalo na sa male. Ayano, oh. Male depression is a serious condition. So, ito po, pitong seryosong sakit. Kadalasan walang sintomas, kadalasan din natin pinapansin, pero kailangan po natin ingatan. Maraming salamat po, God bless.